Uh, hello, good morning. Uh, nandito na kami muna sa ano sa hotel kasi guys, uh, dumating kami dito, uh, dito gabi na. So nag nag-hotel muna kami bago kami papuntang Leyte sa Hilongos. Ayan guys, nag-hotel muna kami. So yung may may mayroon silang two bedroom, ayan. Yung mga kasama namin natutulog pa. No, so maaga kami papunta kasi nga para maaga naman kami makakarating doon sa pupuntahan namin sa kung saan ako ipinanganak, doon ka, doon ako sa Barangay Uwak. So ito na po yung breakfast namin guys. Ang sarap. Ayan. Ayan guys, Hotel Hotel Amori. Ayan yung breakfast namin. No, so thank you, thank you so much sa nag-sponsor nito. Kasi na-surprise ako kasi nga wala naman talaga kaming balak mag-hotel. So, mayroon na, mayroon lang nagpapabook na nag, ano, uh, nag-sponsor sa hotel namin. Kaya, kaya nandito kami. So, ngayon, today is four A M. So, thank you, thank you so much sa nag-sponsor. Thank you. Ayan yung breakfast po namin, guys. Uh, mayroong ano, ayan, oh, may tocino. At saka egg. Yung isa naman egg with hotdog. Ayan. Tapos yung isa naman ano, ay bacon pala yung isa. Tapos ito tocino and egg. Ayan, ayan po. So ito po yung napili naming pagkain kasi free na po ito. Package ano na ito. Ayan guys, no. So biro mo ang haba talaga ng ng biyahe namin. Simula Cavite hanggang ano, hanggang dito kami sa ano, yung papuntang Tacloban na kami. So sobrang haba talaga kasi nag, nag ano na lang kami, nagkokotse kami. Sobrang haba ang biyahe talaga. Ayan guys, no. Ayan, so yung ang aking mga kasama ay tulog pa. Ayan yung mga gamit namin. May mayroon silang two bedroom. Ayan mga, ayan guys, mga tulog pa. No? Ayan. So, maaga kaming magigising ngayon. Maaga ako nagising ngayon kasi maligo at at kami naman ay papunta na naman sa aming pupuntahan. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.